Ito nang ginagawa namin, mga pare ko, sa bahay ni Bossing. Ito na kami, naglalagay na kami ng mga yero. Yero kasi yung gagamitin namin para magbuhos. Ayan na. Handang-handa na, kung makikita nyo, yan ang mga yero. At saka yung mga pormas. Pati yung mga kawayan, yun yung mga tukod namin. Kaya, ayan na, malapit na, pare ko. Siguro mga isang linggo na lang. Ready ready na yan. At para makapagbuhos na kami. Malapit na, malapit na itong bahay ni Bossing. Ayan yung mga kawayan na ginamit namin ng mga tukod. Tapos, yung mga yero naman, yun yung sapin namin para pag magbuhos. Ayan ay, nakaready na, mga 2x2. At saka yung mga yero na sapin. Ipagsabay-sabay na yan lahat, pagbuhos at saka yung mga beam, bubuhos na namin sabay-sabay. Kaya, yun, ang paghahandaan na naman namin sa bahay ni Bossing. Yan, pare ko, yan, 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 yan. Bali, ano kasi to, pare ko, yung sa ground floor, 100 square meter. At saka yung second floor niya, 106 square meters. Kaya, yan, medyo malawak-lawak din. Ito naman ang mga tukod na kawayan, dadagdagan pa yan. Dadagdagan pa yan para matibay kasi nakakatakot naman pagka medyo mahina yung mga tukod. Kaya dadagdagan pa lahat yan, dikit-dikit pa yan. Yan na, yung iba, kaunti na lang, kaunti na lang yung hindi pa nalalagyan ng sapin na yero. Kaya ito yung magastos pag nagpapagawa tayo ng up and down. Pormas pa lang, yung pormas pa lang, mahigit, maggasto tayo ng mahigit 50K. Mahigit 50K, tapos pagkatapos ng, tapos panggatong na lang. Pagkatapos gamit ng slabs, pagkatapos ng bahay, wala na talagang gamit yan, panggatong na lang. Kaya gagastos ka ng ganong kalaki talaga ang kailangan mo pag nag second floor ka. Ganun kalaki ng gastos mo sa pormas para sa slabs. Pero pagkatapos noon, talagang ganon, panggatong na lang talaga yun. Hanggang dito na lang, mga pare ko, abangan naman ang susunod.